Okay, good afternoon mga guys. Nandito na naman si Mahirap na Vlogger na nagpaparamdam sa inyo sa hapong ito. Matapos na sa aking pagtitinda ng aking pandesal. Uh, magbablog tayo na ano, mga palaspas na pang Birnis Santo. Si Mahirap na Vlogger po. Paki-subscribe na lang. Shout out sa inyo. Maganda mga guys na mga binibinta nila. Mga guys, mga palaspas. Shout out dyan. Hello mga guys. Ayun ang isa. Oo. <laughs> Bulaga. Patago-tago pa sila mga guys. Ito ang mga masasarap na mga pagkain nila.
Uy, dito si Sandro, sinabi pa ako no.
Salamat naman. Salamat mga guys.
Doon yan, uy.
Magandang Pilipina. Yan. Shout out sa mga lahat naman nandito mga guys. Hmm, ayan, kumakain.
Ano, hi guys, gano'n.
Hi guys, welcome to my vlog, Mahirap na Vlogger. Ayun no. Nagkakain-kain na sila, mga anak nila. Dito. Ayun o, ayun o.
Ano, ano?
Sarap ng mga kainan nila mga guys.
Tatlo.
Ayan, lugaw. Lugaw.
Bumili ka. Sandro, ba't nasa harap?
Ayan mga guys.
Ang mukha ko talaga na.
Ayan o, mga guys. <laughs> Uwi na po. Tapos na. <laughs> Sa Concepcion ito mga guys, yan ang mga sinauna mong bahay. Mga Kastila pa yata yan. Bahay ng mga Kastila. Shout out sa inyo, mga kadalagang Pilipina. Ayun. Simbahang Concepcion. Shout out, mahirap na vlogger mga guys. Mahirap na vlogger, upload natin mamaya. Pakishare na rin. Kahit pangit man sa inyong paningin, pakisubscribe at pakishare na rin. Okay mga guys, shout out sa inyo.
Uwi na tayo. Uwi na ako mga guys. So, ayan. Pauwi na tayo. Ayan, kasi tapos na ako sa aking pagtitinda. Kaya vlog naman tayo.
No.
Ang kinanay. Ah, sa hapong ito, alas kwatro na siguro mga guys. Alas kwatro na. Kaya mag-vlog na tayo. Ayan o. Hmm. Shout out. Si mahirap na vlogger nagsasakripisyo para sa pamilya. Nagtitiis sa pamilya kahit malungkot, kahit malayo. Nag <clears throat> video call na lang para makita ang pamilya. Iyan ang aking mga ginagawa sa aking pamilya na mawala lamang ang aking mga kalungkutan pag makita ang aking lahat na pamilya. Sa video call na lang kahit na nag-iisa sa buhay. Uh, nagtitiis para may makain ang pamilya na masasarap, na hindi magutom at maabot ang lahat ng mga pangarap na paunti-unti, na hindi mabiglaan dahil sa kakapusan ng pera, uh, mapagtitipunan din. Pag may pangarap, may tiyaga, may nilaga, sabi nila. Pero hanggang tumanda, tsatsaga na tsatsaga tayo hanggang pumuti ang ulo. Iyan ang aking gagawin. Yan, para mapatapos lamang ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral na kanilang gustong mga pangarap na maabot nila dahil sa akin ang susi patungo sa pagtapos ng pag-aaral nila. Yan ang aking ano. Shout out kay Manong. Shout out kay Manong. Yan. Maraming uh, dami-dami salubong mga sasakyan. Yan, yan, yan. Yan. Yan, okay, ano na lang tayo. Makisiksik na lang tayo, mga kabayan. Yan.
Shout out sa isang yun. Oh. Yan mga ka-guys. Oh, pa ano siya siya <laughs> naturo siya. One way kasi, one way. Mm, one way. Saan pa man talaga dadaan, alaga mag-ikot pa. Di, dito na lang muna. Kaya, yung isa naman nagsita, akala mo sino. Akala mo sino. Hindi mo mapag-usapan maayos. Ganun talaga ang may pera. Sila makapangyarihan. Ayan mga guys. Okay. Uh, maraming salamat po sa lahat na mga nagsuporta sa hapong ito sa pagbili ng aking tinapay. Ayan mga guys, alam na natin yan. Shout out sa'yo. <laughs> Okay. Okay, shout out. Okay, maraming salamat po. Uh, huwag naman po kalimutan natin ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger po mga guys. Uh, TikTok Sandro Albia, meron pa rin po akong TikTok. Sa Facebook po, Sandro Albia din po. Uh, ayan po ang aking laging hiningi sa inyo na matulungan ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ay, uh, magkakapahinga na rin tayo ngayon sa tapos na ang ating pagtitinda. Okay, maaga maaga. Salamat po. God bless sa lahat. Ingat kayo lagi.